Ito lang po ang tanging pandikit
Ito, i-vlog mo kuya. Oh.
Ah.
na pwedeng gamitin sa basag na
Nge.
Sisirain ko na yung
pustiso
Ayan guys ha.
sapatos.
Ayan, pakita ni sir yung kanyang uh,
at pwede rin itong pang-vulcanize dahil rubberized po
Sisirain ko na to, alang-alang sa'yo.
oh, ayan.
ito kapag
<laughs>
Alang-alang sa vlog daw guys.
natuyo. Wala pong
Tutuluyan ko na.
Oo.
pinipiling materialis ang Pinoy
<laughs>
Oh.
Pandikit.
Ah.
Kapag dikit lang po ang
Ayan, ayan. Oh.
Dito tayo sa dulo ha.
pag-uusapan, ma'am, sir.
Oh.
Tingnan nyo ha.
Walang binatbat ang ibang pandikit dito sa Pinoy Pandikit.
It, oh.
Lahat ng mga sira at mga basag na kagamitan sa inyong bahay ay Pinoy Pandikit lang ang kailangan.
Oh, napakakunti lang oh. Kakalat ko lang oh. Itatapon ko pa kuya.
Oh.
Ginagamit na rin ito ng Marikina
Sampung segundo.
Ayan.
Shoes at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube,
Oh. Gaano ba kabilis?
Oh.
ang Pinoy Pandikit.
Sampung segundo lang ha.
Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo, mga suki.
One, two, three, four, five,
Maganda, maganda.
Hindi sayang ang pera nyo
six,
Saka kahit nabuksan.
dito. Isang daan po ang isang balot ang original na Pinoy Pandikit.
seven, eight, nine, ten. Ito si kuya, pahila natin, witness.
Kung pinakamatibay na pandikit ang
O kuya, hila.
Huwag naman yung hatak na hatak.
hinahanap nyo, subukan ninyo ang original na Pinoy Pandikit na gawang Pinoy
Ge, bis kahit malakas, pwede yan.
Oh, ang galing, di ba?
na tinatangkilik ng mga Pinoy.
<laughs> Ikaw kuya. Para, para ma-feel mo, para ma-feel mo.
Lalo na sa mga sapatos nyo, tsinelas, sandals,
Oh. Oh.
Ah, saan ka ba magkikita? Dito ka ba lagi magkikita?
bearings ng motor, ceramic,
Dito, minsan dito ako.
Eh, hindi.
figurine, basag na pustiso.
Saan nabibili naman to maliban sa'yo?
Pwede rin sa bakal, kahoy, tiles, P V C,
Nakakalat na po yan, basta original.
Bakit? Pag nagdidikit ako sa ganyan, umuusok, umuusok siya.
stainless, salamin, lalo na sa mga puklat ng sapatos.
Okay. Ano pangalan? Pinoy Pandikit.
Patakan mo lang ng one side
Baka yung shoes glue ginagamit mo, China.
Hindi, ganyan din, di ba ganyan, ano, di ba, ano?
application, diinan mo lang ng ten seconds, hindi na kayang tuklapin kahit anong lakas ang hila.
Ganyan, di, sa rin nata ako bumili nun eh. Umuusok siya pag, pero dumidikit naman, wala nang problema.
Mm.
Hindi
Dumidikit.
Wala pong pinipiling
natatanggal.
Hindi naman, di ba,
Yung
materialis, lahat
ano?
umuusok, kuya, yan ang madikit.
kinakapitan. Ito rin ang pandikit na pwedeng pang-vulcanize dahil
Umu, pagka nilagay mo siya, sabi ko, putang nakakatama, akala ko nasusunog eh, umuusok siya.
Ah, yan ang madikit.
rubberized po ito kapag natuyo.
Pero,
Pag, kuya, parang tambutso lang yan eh.
Ginagamit na rin ito ng mga gumagawa ng sapatos sa Marikina.
Pag maputi ang usok, delikado makina.
Lahat ng gumagamit ng pandikit na ito ay bumabalik at tinatangkilik
Pag umusok, madikit yan.
dito rin ako bumili, sa'yo ata ako nakabili na eh.
dahil sa kapit. Bukod sa rubberized,
Ah, ito kuya.
Yan o.
Bibigyan ko pa kayo ng idea.
hindi po naninira ng
Noong
Oh.
sapatos, hindi po siya nagmamantsa, at hindi po bumubula.
unang panahon, panahon pa ng Hapon, ito.
Kahit itim ang sapatos ninyo, ay hindi po namumuti, di gaya ng ibang pandikit.
Tornilyo, perdible, alambre. Oh, oh yan. Ngayon, high-tech na tayo ngayon, dikit lang.
Wala stick ang kapit, lahat ng bumibili ay bumabalik.
Eh, nung, nung papasok ako nung elementary, kuya,
Pwede rin sa mga chismosang kapitbahay nyo,
Oo, naranasan ko rin yan.
piniperdible. Piniperdible pa ito ng tatay ko eh.
sa mga walang daan, sigurado magkakaroon
Nakarelate ako dyan.
Ah, pardible lang nung araw.
kayo ng forever sa pandikit na ito.
Ah, nung araw, perdible.
Kaya bili na po kayo.
Ah, konti pa, konti, konti.
Hindi sayang ang pera nyo dito.
Yon.
Tatlo, isang daan lang po ang original na Pinoy Pandikit. Pinoy Pandikit. Ito ang pinakamatibay na pandikit na gawang Pinoy.
Oh.
Para sa inyong mga sapatos, tsinelas, sandals, monoblock, bearings ng motor, ceramic, figurine.
Ganon din, sampung segundo lang, oh. Didiin ko lang, ha. Sampung segundo. Oh, segundo lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Pwede rin sa mga bakal, kahoy, tiles, P V C, salamin. Ito lang po ang tanging pandikit na pwedeng
Sampung segundo.
Ayan.
gamitin sa basag na pustiso.
Oh, kuya. Yan, nakabidyo yan, kuya. Hila-hilahin mo, kuya.
At pwede rin itong pang-vulcanize dahil rubberized po ito kapag natuyo.
Nakabidyo. Nakabidyo yan.
Wala pong pinipiling materialis ang Pinoy Pandikit.
Legit yan. Gawan Laguna yan.
Kapag dikit lang po ang pag-uusapan, ma'am, sir.
Ang original. <clears throat> Ah, hindi,
Walang
Hindi,
kuya.
binatbat ang ibang pandikit dito sa Pinoy Pandikit.
boss.
Ito, kuya, binuksan ko na to kanina.
Lahat ng mga sira at mga basag
Nakita nila, oh. Oh.
Hindi, kahit na isara mo siya, ganun pa rin.
na kagamitan sa inyong bahay ay Pinoy
Hindi siya na, hindi natutuyo.
Legit ito, legit.
Pandikit lang ang kailangan.
Gawan Laguna.
Ginagamit na rin ito ng Marikina Shoes at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube, ang Pinoy Pandikit.
Dito na lang kayo magbase. Hindi ito papayagan ng D T I.
Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo, mga suki.
Hindi ka basta gagamit ng D T I, gobyerno yan, pwede ka kasuhan. Risk.
Oh no!
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to see my dance.